okay lang sa'yo. Magtatanong ako sa'yo. Ha? Ah, relax ka na. Okay. Sige. Ma'am, sa mga nag-viral na dokumento na nagdadamay, na nagdadamay sa pangalan mo, sa tingin mo ba may katotohanan ang mga nasabing dokumento? Uh, sa tingin mo? Una po na po, hindi ko alamin nito po sa mga dokumento. Nalaman ko na lang yan ang pinakita sa akin. Dahil hindi po ako nagbabasa okay. ng na mga ganyan. Uh, wala po ako alam. Wala. Oh, thank you po. Next question po, ma'am. May property ka ba sa Rockwell? Ikaw ba ang nagmamay-ari ng Unit 46-C Rizal Tower Building located at Rockwell, Barangay Poblasyon, Makati City? Opo. Sa'yo yan? Opo. Yung 46-C? Okay. Hanggang 2012 po, nabenta ko na ko yun. Wala na ako doon. 2012. Anong month yung na Ah, uh, hindi ho ako, ako sigurado sa month, pero yung year na alala ko. So, your, your pre-ops is 2012, your 2012. Yes, sir. 2012. 2012. So, bininta mo na after 2012? Bininta ko po siya noong 2012. Ah, uh, yun lang po ang naalala ko. Okay. But then you admit na you are the owner and at the same time the occupant of such unit yung unit 46 the C of 2012 bininda mo? Yes sir. And your pre-ops was 2012. 2012. 2012 uh, uh, March 11. Okay. Thank you. Um huh? uh, can pwede bang mahingi yung makahingi ka ng kopya ng deed of sale ng unit na binenta mo? Apo. Ha? wala. Kung meron kayong... Hanapin ko po. Hanapin mo. Thank you. Ito rin ma'am, may, may napabalita. In 2011, two former household workers who lodged a complaint of serious physical injury against Maricel Suriano stated that they decided to flee from the actress condominium unit also because of her alleged cocaine use. Ano po masasabi mo dito sa balita nito? Hindi po totoo yan. Hindi totoo? Hindi po. Thank you. I just want to get your answer para to set the record straight. Yes po. So hindi totoo yan? Hindi po. Pero totoo na meron kayong dalawang katulong sa bahay na dalawa na umalis? Opo, kasi ninakawan po nila ako. Ninakawan, ninakawan ka nila? Opo. Totoo na binubug mo sila o hindi? Paano ko naman po bububugin? Dalawa po sila. Okay. I'm just confirming the, oh. the, the report, the news report. Thank you, po. Ma Maraming salamat for your salamat cooperation. Super, that, uh, so that would be all as far as uh, this committee is concerned. Yung confirmation mo lang as, the, as to the ownership and occupancy of that unit in the year 2012 when that pre-ops was uh, initiated by uh, Agent Morales. Ma'am, Maraming salamat sa pag uh, attend po dito. Uh, thank you very much kahit na hindi mukhang wala ka sa maganda kondisyon. You try to be here. Maraming salamat. Maraming salamat po, Mr. Chair. Um, pwede ka nang magpahinga. Chair, oh, uh, meron lang siyang yeah, gustong basahin. yun to. Yeah, Apo, oh, pwede yeah. daw niyang basahin lang yung Gusto okay. gustong basahin niya. Basahin okay? Please, pag-ibasa. Ito. Magandang umaga po sa mga kagalang-galang ng mga senador at sa lahat po nang nandito kayong araw. Po. Ako po ay nakatanggap ng imbitasyon galing po kay Senador Bato de la Rosa para magbigay ng komento tungkol sa issue na pinag-uusapan dito sa hearing. Una-una humingi po ako ng paumanhin. Uh, dahil hindi po ako sanay sa mga ganito. Alam niyo po, first time ko po talaga na makatanggap ng imbitasyon na humarap sa Senado. Nakakata Nakakakaba, nakakatakot. Sa totoo lang po, hindi malinaw sa akin kung bakit po ako naimbitahan sa hearing. Nagtataka lang po ako dahil lahat po ng tumestigo dito ay nagsabing na-verify ang impormasyon. Hindi na-verify ang impormasyon ni Mr. Morales at walang imbisigasyon na naganap. Pasensya na po kung nalilito po talaga ako dito. Gayunpaman, mataas po ang respeto ko sa Senado at sa mga kagalang-galang ng mga Senador na nandito ngayon. Lalo na po si Chairman Senator De La Rosa. Sa abot po ng aking makakaya, tutulong ako na sagutin ang inyong mga katanungan. Pero sir, nakikiusap lang po ako sa ating, sa inyo po. Kung ang usapin ay tungkol po sa mga bagay na may legal na implikasyon po, sana po ay pagbiyan niyo po ang aking abogado na sumagot para sa akin. E hindi man po ako abogado, sir sa usapang legal, mas nararapat po yata na ang abogado ko na lang po ang sumagot at magbaliwanag. Kung magkaroon man ho ng legal question, pinapaintulutan ko po ang magsalita para sa akin si Attorney Agnes Maranan. Maraming salamat po, sir. Thank you, ma'am. Hindi na magamangyari yan dahil sinagot mo na ako kanina eh. <laughs> Thank you for answering my questions. Salamat talaga. You are uh, answering uh, the questions uh, with all honesty. Thank you very much. Thank you po, sir. Pampay, di ka na siguro magpahinga kasi kayo na kapatid sa tinis dyan. Salamat po. Hinga